Kasi yun yung importante eh. Huwag kang titigil sa isang bagay na akala mo yun na yun o kaya tama na yun. Yun yung lagi yung tatandaan mga kamasta. Dapat maging open-minded ka sa lahat ng bagay. Huwag na huwag kang titigil na matuto. Nandito na tayo sa site. Okay. Okay, so akyat tayo dito. Okay, turo muna natin yung ginagawa ng tropa dito at ito kasi naiwan yung sketch plan niya eh. Eto. Okay naman na, channel bar naman na to.
Sir.
Okay, so ito na lang yung gagawin. Papalagyan ko to ng 2x6 itong parte na to. Kasi yun naman yung nakaprogram dyan. At para mas maging matibay pa. So dito tayo sa second floor naman. Ito, meron na tayong cabinet. Yung pantry ginagawa na ng tropa. Ayan o. Ayun. So hindi nakahulog tong pader. No?
Oo, sir.
Hindi nakahulog, no? Ayan ang sinasabi ko. Hindi nakahulog yung pader. Kaya minsan talagang ina-actual namin para makuha yung saktong sukat. Ayan o. So ayos na. So pipintura na, masilya na lang. Yan, okay na. Check na natin tong ilaw na pinalagay ko kahapon. Pero itatago pa yun, i-group pa. Kaya naman, hindi naman gumagana.
Ay, ano ba?
Pinatay?
Ano, sir?
Ha?
Para saan, sir?
Itong ilaw na to.
Ay, hindi ko alam, sir.
So, on progress na tayo dito sa part na to. Ayan, ito na yung pantry natin, no? Tapos, ito na yung susunod nila. Kasi tapos na tong nasa ilalim ng counter. Yan. Tapos, ayan. Tapos dito. So, pinagawa ko yan talagang tatlong door lang para hindi ganong malaki yung kakainom na space if ever na nagbukas siya. Tapos ito, talagang inopen ko lang tong part na to para kung sakali, kung anong pwede nila ilagay dyan, eh, okay pa rin. So dito, ito pa yung susunod natin, yung lagayan ng mga wine. Yun naman ang gagawin natin na susunod. Ayan, buong buo na. So yung ilaw na lang niya, ilalagay pa natin na isa pa. Ayan, liwanag na. No? Ang kagandahan niya. So, ayos na yan. Tignan nyo, ito meron na rin to. Tapos yung loob niyan. So yan, i-group-group pa natin yan. Kaya minsan na yung painting works natin. So okay na to.
So, tingnan natin yung sa baba ulit at may pinapaayos ako dito. Ito kasi yung problema minsan, hindi nasusunod ng tropa natin. So, siyempre, sa dinami-dami ng mga iniisip nila. Pero dito, malakas yan. Yan. Mas lalo pa natin mas pinapatibay yan. Kasi kumukuha tayo ng pwersa dito sa part na to para dito sa part na yan.
Kita mga tanong ko na baka
So yung mga nagtatanong mga kamasta, ito yung Plytanium na uri ng board. So yun yung ginagamit natin. Yan. Yan. So ayos na rin to. PNB natin. Tapos itong laundry, ayos na to. So may mga konting ayos na lang tayo dyan. Yan. So maya maya lang balik tayo dito, tsaka sa Bagahabag 2. Mag-open na project natin by Monday kay Sir Matt. Yan, so punta tayo doon ngayon. So tara muna sa mag-open na project natin by Monday. Salamat kay Sir Matt tsaka kay Madam. Tara. Punta na lang natin si Madam sa loob. Tao po. Ayun, no? So ito yung project natin. Mag-start by Monday. Yan. So tingnan nyo naman to. Ganda. Kawasaki. Laki. Yes, ma'am. Salamat po. Yes, ma'am. Okay. So punta na tayo. At ayos na namin by Monday. Schedule na to para sa makeover, renovation mga kamusta. Tara muna sa site. And muli pala, maraming maraming salamat kay Madam tsaka kay Sir Matt. Thank you so much. Okay. So tara muna sa Wacal Project mga kamusta. At check natin yung ginagawa ng tropa ngayon doon at may mga additional work tayo na hindi inaasahan mga kamusta na nangyari. Which is siguro isang pagkakamali ng worker na ngayon kailangan nating ayusin na gawa ng mga nauna. Hindi ko naman sinasabing mas maganda yung gawa namin, pero yung seguridad ng may-ari, yun yung isang rason kung bakit kailangan namin ayusin to. So sabi nga ni Madam, nakakapanlumo kasi syempre napapadoble na sa gasto. Ito kasi mahirap yung sabihin na natin na pwede na. So tara, tingnan natin. At para makita rin natin kung ano pa yung mga kailangan ayusin.
Dito na tayo. So, galing din tayo dito kahapon. Tara sa loob. Natay.
Di sa siaran tadi.
Ano yan? Ay! Okay, so ito yung ginagawa natin ngayon na repair. Ito, nilagyan na namin ito ng metal paring. Yan, hanggang doon sa kabila. Tapos, dinadagdagan natin ng hanger. Kung saan, ito, lalagyan pa natin ito ng metal frame. Diretso doon sa wall angle na yon. Tapos kakapit natin sa hanger sa taas. Yan ang gagawin natin. Para siguradong matibay. Kasi tingnan niyo, umuuga talaga. Walang lakas. Yan. Yan ang ayusin natin yan. Yan no. Ito bibihira yung kanya, metal paring niya. Kumuha siya sa may gypsum board ng lakas. Yan ang ginawa dyan. Kaya ganyan. Kaya ang gagawin natin, para maayos, pre-framean natin yan ng buo. Yan. Wala na. Tapos nalis pa natin. Eh, naalis na yon kasi syempre doon siya kumakapit eh. Wala na. Yan yung mga repair na ginagawa natin ngayon. So, nagdadagdag tayo ng frame niya. Tapos, ito, yung isusunod na gagawin ni Jaren. Lalagyan ng metal paring doon. Kakapit natin sa hanger sa taas para maging okay na. Kasi kung makikita nyo, ito lang yung mga ginawa dati. Kakaunti lang yan. Halos bilang lang. So kulang talaga. Kaya gumagalaw siya. Tapos kukuha tayo ng lakas sa taas. Lalagyan natin ng carrying channel yan hanggang doon. Para sigurado. So, ito yung repair na ginagawa ngayon. Pati rin dito. Ito yung mas malala na isa eh. Check natin. Nakalak na. Pero yan ang gagawin natin. Step by step tayo. Portion by portion. Ito, tatapusin muna natin to bago tayo lumipat sa isang room. So, hindi naman masisira tong gypsum. Gagawin lang na, mapapalitan lang talaga yung sidings niya. Yan lang. Okay, so ito rin yung isa sa mga bumagsak na ceiling, pero inayos na natin. So kung mamasilyahan, pipinturahan na lang din yan. Then okay na.
So siguro isa pa to, papalagyan ko na lang ng frame para hindi pangit yung manhole niya. Kasi pag yan, nakakapit pa rin sa screw kung sakali eh. Kaya ang gagawin natin yan, pre-frame natin para yung gypsum na yung gagamitin natin dyan eh, safe. O kaya hindi siya yung kailangan i-lock na. Tapos to, pinatapalan ko muna. Mamasilyan, tapos bubutasan ng panibago para sa pinlight. O kaya unahin na yung butas niya. Okay. So may mga sobra kasi dito na butas ng pinlight eh. Kagaya na ito. Yun, tapos yun. Kaya hindi nalalagyan. Ewan ko kung paano yung pagsukat nila dati. Pero kaya naman natin gawa ng paraan. Kaya okay lang. So yun yung mga gagawin natin. So magkakaroon din tayo ng part dyan, mga video, tutorial, kung ano ba yung malakas compare dun sa, or magkakaroon tayo ng tutorial kung ano nga ba yung mas magandang pamamaraan natin ng pagkikisame. So may mga kanya-kanya tayong pamamaraan ng pagkikisame na kung saan sabihin na natin, ito yung kinaugalihan o kaya naman kinasanayan. Pero dito kasi mga kamasta, kahit na sabihin mo na nasanay ka sa isang bagay, kailangan maging open-minded ka rin. Kung ako, may pagkukulang ako sa pagkikisame o kaya sa frames, ayan, mas ine-enhance ko pa siya. O kaya mas gusto ko pang matuto. Kasi yun yung importante eh. Huwag kang titigil sa isang bagay na akala mo yun na yun o kaya tama na yun. Yun yung lagi yung tatandaan mga kamasta. Dapat maging open-minded ka sa lahat ng bagay. Huwag na huwag kang titigil na matuto. Ano yung tutorial natin dito mga kamasta. So, yan kasi yung tinatarget natin ngayon. So, magkakaroon tayo ng update kada project o kaya lahat ng project. And then magkakaroon din ako ng tutorial. Daily yan na tutorial natin. Ibahin na ay, kanyan, pagsasabayin natin o kaya naman panibagong content. Kasi ito nga, nagkaroon lang kasi kami ng problema eh. Meron tayong editor ngayon, si Bayoko, kung saan hindi naman kalakihan yung sahod natin sa YouTube o kaya Facebook eh. Pero yun nga lang, parang gusto ko rin na maging videographer na lang ako o kaya naman sabihin na natin na pupunta na lang ako sa site, hindi ko na kailangan mag-edit pa na kung saan binibigay ko na lang na work ng kasamahan ko sa bahay, which is kasama ko naman siya sa bahay kasi isa lang naman yung compound namin. Bayo ko yun. So congrats ko pala siya kasi ayun na, nanganak na yung kanyang misis. Although Cesarean kasi premature yung baby. So sabi ko nga, hindi na importante kung magkano yung babayaran o bill. Ang pag-pray-pray na lang natin at papasalamat na lang natin is yung safety ng bata tsaka yung nanay. So abangan nyo yan, yung mga edit na ginagawa niya ngayon. Hindi pa natin na-upload mga kamasta. Pero kung napanood nyo na to, syempre na-upload na. <laughs> Ayan. So yan mga kamasta, hanggang dito na lang din yung video natin sa lahat ng mga client natin. Maraming maraming salamat. Ang hindi lang natin napuntahan yung Bagahabag 2. Gawa nga nung may meeting ako kanina, so hindi ko na nadaanan. Pero bukas pupuntahan ko. So ayan mga kamasta, mag-ingat po kayong lahat. Sa lahat ng mga followers, subscriber, at saka sa mga silent viewers dyan. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye.